Hi guys! Andito nga tayo sa may Mighty King Chinese Restaurant dito sa may Guiguinto, Bulacan. Gaganapin kasi dito yung socials night ng mga Bulacan vloggers. Malawak nga pala yung place nila, tapos malawak din yung parking. Meron din sila ditong VIP room. If may business kayo or family, then this one is good for you. And dito nga pala kami mag stay. Napakabait nga ng staff nila at tingnan nyo naman, napakasarap nitong tsaa. Nakakatuwa nga dito kasi madami kong nami-meet na mga vloggers. Kaya maraming salamat po sa admin ng Bulacan Vloggers and also sa Mighty King. Thank you po, Sir Rev, sa pag-welcome sa amin. Kaya naman, kainan na tayo. Meron tayo ditong California Maki na inihanda ng Mount Fuji. Also, ang kanilang tempura.
Sweet corn with minced chicken from Mighty King.
Yang Chow fried rice. Grabe naman yon, sweet and sour pork. And eto naman yung inihanda ng Cafe de Margot. Kare-kare, grabe. Tapos may bagoong pa yan. And may inihanda rin silang dessert. Kaya naman, thank you Lord for this food. Habang pinapakita ko nga sa inyo yan, i-share ko sa inyo yung mga natutunan ko that night. Unang-una, wag na wag papatol sa haters. Sa totoo lang, wala pa naman akong haters as of now. And madami na rin akong nababasa na wag papatol. Hayaan nyo lang sila mag-comment. Engagement din yun. Kung may negative words kayong mababasa, ipasok sa kanang tenga, tapos labas nyo lang sa kabilang tenga. Tandaan yung mga negative words na yun ay patungkol lang din sa kanila yun. Hindi ikaw yun. Nakakatuwa nga si Kuya EJ kasi hindi na raw siya nagbabasa ngayon ng mga nega comments kasi busy siya sa kanyang ginagawa. Sayang lang energy natin kapag pumapatol pa tayo sa kanila. Pangalawa, there is time for everything. Huwag tayo magmadali sa mga bagay-bagay. Let's do our part and everything will follow. Gusto natin yung isang bagay, dapat handa ka sa process. I-enjoy mo kung anong meron ka ngayon and work out mo yung mga skills mo. May nabasa ako, the grass is greener when you water it. Galaw-galaw din pag may time. Kung may pangarap ka, dapat kumikilos tayo. Tulungan natin yung sarili natin. Pangatlo, maging mabuting tao. Yun din naman ang utos ng Diyos sa atin. Maging mabuting tao. Kung may kakayanan tayong tumulong, gawin na natin. And lastly, magpatuloy. Tandaan mo, andyan lang yung mga tao na sumusuporta sa'yo. Hanggat may isang naniniwala, go mo lang yan, besh. Tutulungan ka ni Lord and thankful ako sa family ko na laging andyan to support me here sa pagva-vlog. Sa mga nagsishare at nagko-comment, super appreciate ko yun. Thank you po talaga. And kay Lord, salamat sa mga opportunities na binibigay niya sa akin this past few months. So yun lang naman, baka maiyak pa ako dito. Thanks for watching, guys. Don't forget to follow, like, and share. Bye!